That you eat this one.
Which one?
This.
Why I have to show?
Para alam nila, hindi ka masyadong mapili.
I eat all the Time, huh? Yeah. Your date.
<laughs> Alors, c'est bon?
C'est quoi?
C'est la feuille de calabaza.
Ah ouais, on a mangé ça?
Ah, bah oui, ça se mange tout.
<laughs>
Bumalik po ako dito sa <laughs> loob. Kasi medyo, ayan nga, malumlum. Sabi ko kay Frank, maglalaga po kami. So, ito pa po yung galing sa work na mga buto-butong free no po, na doon po. Hindi naman sa tinatapon nila. Someone is collecting that for the, yung sa mga sa animals no po. Kasi dito sa France, hindi nila ginagamit yung mga buto-buto. Hindi nila yan ginagamit. Hindi sila naglalaga ng gaya sa atin. So, ang kinukuha lang nila yung l'os à moelle, yung may parang, ang tawag nito, nalimutan ko sa English. Basta yung mga minumukbang na may kanila, yung palong kinukuha nila, yun lang po yung kinukuha nilang part ng ano, ng buto. At saka yung sa ribs na po. So, lahat pong ibang buto, tinatapon na po nila yon. I mean, hindi naman si tinatapon, sineset aside nila yon, tapos may kukuha pong, siguro ginagamit yon sa paggagawa ng dog food or something. So, hindi pa naman siya waste na talagang sa basura. So, hindi gaya po sa ibang country. Me, I'm lucky kasi I was working in there, no po, sa meat shop. So, sineset aside niya yun sa akin. Sinasabi ko kasi ginagamit ko sa paglalaga para malasa yung laga natin na po. So, ako po lagi, pag nag-aadobo, something something, inaano ko muna po, yung ginaganyan ko muna ng ilang minutes, no? Para po yung sebo matanggal. Ayan. Pag kumulo na po yan, tatanggalin natin. Para po pagka linaga natin, wala na siyang sebo na po. Meron pa rin konting sebo, pero hindi talaga yung gaya ng sobrang daming sebo. So, ganyan po pag naglalaga ako, pag nag-aadobo, yan po yung astuce na natutunan ko sa YouTuber din. Gaya-gaya din tayo sa Malay eh. Alam mo naman, gaya-gaya po tumaya. <laughs> Joke. So, pagka syempre may nakita kang parang beneficial na po, syempre susundin natin yan. Isusunod natin yan sa daily life natin na po. Para mas mapadali yung pagluluto, mas mapasarap. At syempre, Ibig sabihin, when we're cooking, hindi lang lagi sa sarap na po. So, dapat meron din po tayong nutrients na nakukuha kasi pag bata ka pa, hindi mo pa yan I mean, pag nasa 20s, 30s, okay lang yan yung masyado tayong kumakain ng mga not good for health, no po. Pero pagka nag-50s ka na, malapit ka na sa 50s at nararamdaman nyo na po. And pag kumukulo na yan po, yan, ibabaliktad lang natin. Yan, medyo ang laki ng ano ko, ah, kaserola. Medyo malaki-laki. So, yung mga sebong yan, tingnan nyo po. Ayan. So, linagyan ko lang yan ng asin. Magandang lagyan din ng something-something. Pero yung ano naman natin kasi ay mamaya natin lalagyan ng maraming luya. Kasi yung papag winter, maganda po yung luya sa katawan na po. So, luya, leeks, ayan. So, more on si Ma'am and Sis po, si Ate Jinky, ang ganda na ng katawan niya. Hindi po siya nag-rice. I don't know, for within 1 month na po. Kami naman di namin <laughs> kayang di mag-rice. So, we eat a little rice. But more on food kami. So, kumakain pa rin ng cheese kasi si Frank di niya masyadong magi-give up yung cheese niya. But small amount lang na po. Then at night, we usually eat salads na po. So, yan. Yun po yung ginagawa namin mag-asawa ngayon. Kami lang po kasi mag-asawa, magdalawa. And then, yan, lalagay natin. So, mamaya na natin lalagay yung sahog para hindi, tawag nito, hindi overcook. So, yan, sobrang hangin at parang uulan. Pero sabi ni Frank, mamayang hapon pa uulan, oh. So, we'll see. <laughs> Layo-layo pa naman siya sa mga around 25 meters from bahay yung <laughs> nilulutuan ko, no. Shout out sa mga mahilig magluto-luto. Ayan. Sa labas ng bahay. Kahit maulan na. Yun kasi mga panggatong natin. Ayan, panggatong. So, umpisa lang kasi. Ayan. Lagay natin itong Lapit na yan. Konti na lang yan. Karaba na yan. Lapitin natin para wag maulan kasi mahangin. Ayan. Pwede na natin lagay yan. Po sila nangingitlog. I mean, hindi sila nag-iipot dito. Tingnan niyo po, malinis. Walang ipot yan. Doon lang sa tulugan sila umiipot. Tapos, yan. Dito na sila nangingitlog. Hindi nila to inuiputan na itlogan na to. Yan, dito siya. Wala, malinis lagi tuloy yung itlog. Pero yung tulugan nila, nako, sandamakmak na, sandamakmak na ipot. Pala, yan na.
Bilis lang naman. Tayo ng bell pepper. Pero kukunin natin yung pangit. <laughs> Joke. Siyempre, magaganda. Papaanohin natin yan. Dito tayo kukuha. Liit pa lang dito, ah. Wala bang malaki dito? Ay, ay, ay. Ito, kunin natin itong isang itong parang buntot. Kasi lalagay natin sa soup. Gagawin natin. Ito rin kunin natin. Yung malaki, huwag natin kunin kasi papalakihin pa natin yun, di ba? Yan. Putol-putulin natin itong mga to. Mag-aayos-ayos tayo ng ano po, ng si Franco umalis kasi may nabenta po siya sa Vinted na ano, na something something. So, yun din po medyo pinagkikitaan niya <laughs> ngayon. Binibenta niya mga bagay namin, di na namin ginagamit.
Yan, kumuha po tayo ng leaves ng kalabasa. Para lutuin natin mamaya.
Lulutuin natin yung ano po, yung ito. Dami kong hugasan na. Ayan. Alam ko tinatanggal-tanggalan nila ito ng something-something. Ayan. Ayan po. Tanggal ko yung ano po, yung konting balat ng first, yung parang gaya ng laing din, nung natong. At tinanggal ko yan. Kalimutan ko po, kinuha ko lang yung vegetables kasi ano po, hindi pa luto yung isang klaseng meat no po, mas hindi pa siya malambot. So, gutom na si Frank, ayun, gutom na. So, kain na po kami. <laughs> Nagluto ako ng black buckwheat, no? Buckwheat tawag nila. Buckwheat noodle. Korean. Lalagay natin doon sa soup. Kaya lang, hindi pa siya luto. <laughs> Yung, hindi ko na film kasi umuulan ng nagtatagis, diba? Nagtatagisting konti. Ayan. Kasi tira-tirang kanin. Dito ang buhay namin, tira-tira. Kasi dalawa na lang kami, kaya maraming tira. That you eat this one.
Which one?
This.
Why I have to show?
Para alam nila, hindi ka masyadong mapili.
I eat all the time, huh? Yeah. Your date.
Alors, c'est bon?
C'est quoi?
C'est la feuille de calabaza.
Ah ouais, on a mangé ça?
Ah, bah oui, ça se mange tout.
Soup for today. Bak. Sarap. At yan po ay chili. Yung ano natin, ito po yung gulay. Dito ko linagay kasi kanina ma-overcook. Ayoko po ng overcook. So, what do you see, Frank?
See the meat. Maybe a small piece, no? Of meat.
Kala ko ba diet ka?
Maybe a very small one.
Okay.
Yeah? Small one. Small, small one. Half.
Half, not small, look. Okay. Yep. Hein? Bah, moi j'aime bien quand il y a du jus. Hein. <laughs> Kasi makulit talaga tong asawa ko to. Gusto niya daw ng meat. Lagyan natin siya ng meat dito. Pala gusto niya eh. Pagbigyan ng mga asawa para masarap pagmahal. Di ba? <laughs> Joke.
C'est à moi ça?
Ouais, un peu plus ou pas?
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Faut pas ça, je la gourmandise. Déjà comme ça, c'est la gourmandise, hein, mais.
Luto pa ako ng kastanyas. Tagkastanyasan po ngayon. So, ang ginagawa po dito, binubutas, hinihiwaan po yan, dyan. Tsaka dyan na po, hinihiwaan dyan. Yan. Tapos, ang lutuan nito, kawaling may ano po, may butas-butas. Tingnan niyo po. Yan yung lutuan niya. Sabi ko nga, sana madalan ko nito si Mama kasi paborito ni Mama yung kastanyas. Diet kami ni Frank, pero tingin ko yung kastanyas, hindi to diet eh. Yan, pumuputok-putok pa siya talaga. Yan. Yung avocado. Tapos, salad lang kami. Parang tutong po siya. Pero, yan, parang tutong. Pero balat lang po yung tutong niyan. Yan. Tapos itong salad natin, di pa ako tapos. Lagyan ko ng, tawag nito, ng avocado. Tapos mozzarella na po. Yan. Yan, mozzarella. Yung mozzarella po, yung di pa nakakatikim nito. Ano lang po siya, wala siyang masyadong <laughs> lasa. So, <laughs> hindi po siya gaya ng cheese ng French cheese na medyo talagang sobrang lasa. Minsan mabantot pa po. <laughs> Yeah, joke, joke.